85 pesos lang ang nagastos ko para sa rebuild ng tulay sa farm ko.
Buwis buhay.
Ang mura naman ka off duty. Paano nangyari yon?
So ngayong araw, dito ako dadaan sa medyo malayong tulay natin. Kasi yung tulay natin, yung sa tapat ng likod ng farmhouse, na dala ng baha. Bumaha kasi itong ilog na to. Kaya, syempre, ang project natin ngayong araw, kaya ako may dalang ganito, ayusin natin yung tulay ko na araw-araw kong dinadaanan papuntang farm. Tara! So pag dito kasi dumaan sa tulay na to, dito tayo lalabas sa side ng farm na to. So may gate din naman kami dito. Yan. Pero para sa akin, medyo malayo to. Very efficient kung doon dadaan sa likod ng farmhouse. Kaya kailangan natin ayusin yan. So medyo marami tayong kawayan ngayon kasi nagpaputol ako para nga dito sa ating goat house project na medyo hindi pa gumagalaw kasi kapuputol ang ating mga coco lumber, yung natumba nating nyog. So sa tulay muna natin gamitin ngayon. May mga saan bubuo. Wait ah. Pa, para sabayin natin.
Medyo nahirapan kaming mamili ng isa pang tuwid.
So dalawang kawayan lang yung kailangan natin. At binabaligtad na namin ngayon pa lang. Kasi mahirap magbaligtad ng kawayan doon sa may ilog.
Sa likod mo, baka bigla mong ihagis. May 68, yo. Nakakapagod magbuhat. Ang bigat ng dala ko.
Okay, sub tayo. Medyo mahina na tayo. <laughs> Dali na natin dito yung kawayan.
Wala dyan sa tapitan.
Hindi. <laughs> Captain Barbell. So ito yung nangyari sa tulay natin. Naglaho na. Kasi yun oh, tumaas ng gaganon yung tubig natin. Yun. Kasi tuloy-tuloy na ulan. And ang nangyari, although hindi abot yung tulay natin, may naanod kasing mga kawayan. You know, mga kawayan na yon na sumabit do sa ating tulay na dumala dito. Ganun talaga, wala tayong magagawa sa nature, kaya ayusin lang natin. So tatawid ako doon sa kabila. Ako yung re-receive doon.
Itinawid muna namin ang mga kawayan.
Mamaya, mamaya. Mamaya ang bahala din eh.
Papabigat pa. Tatawid ako sa kabila.
Muntik pang madulas. Tinawanan pa ako ng dalawa. At problemado na nga ako kung paano ako tatawid ng tuluyan kaya pumutol ako ng kawayan para may hawakan ako. At nang tumawid na ako, muntik pang madisgrasya.
Okay, nakatawid na, nakatawid.
Para sana sa angle ng mga clips natin, pinatawid ko ang camera. Naitawid naman kaso may batang malakas ang trip. Inilayo ang isang kawayan, buti hindi nalaglag.
Tatanggalin ko lang tong nakahara na to. Itatawid ko kasi pwede pang gatong to pag nagluluto ng coco peat.
Unbelievable.
And then, puputulan na natin to. Ikot-ikot lang.
Mas maganda na ang kawayan natin ngayon, mas tuwid kaysa nung nakaraan. Tatawid si Sam dahil puputol kami ng kawayan para sa hawakan naman. Dahil sa kukulitan naman ng isa, nahulog tuloy. Ganon talaga sila.
Okay, kukuha naman kami ng isang kawayan para tangkay naman ng ating tulay. Oh, disclaimer, huwag niyong gagayahin to. Trabaho talaga ni Sam ito bago siya mapunta sa Toda Farm.
Hinila namin at inalisan ng mga siit-siit. And then okay na. Dalhin na natin yan.
Very relaxing talaga dito sa ilog kasi maririnig mo yung langit-kit ng kawayan, ibon at saka yung ilog. You know, matibay pa naman tong isa. Sisiksikin lang. Ay di mali. Maigsi lang.
Nagputol ng alambre si John Paul. Ang nag-iisang bagay na binili natin para sa build natin ngayong araw. 85 pesos lang yan. Kaya technically, 85 pesos lang ang nailabas natin pera para magkatulay tayo. At may kalokohan na naman si John Paul. Inihagis ang alambre, kaya ayun. Nasa ilog na. Nakuha rin naman, kaya tinalian na namin ng mga kawayan. Timelapse muna tayo.
Kahit wala pang huwaka, makakatawid na tayo kahit paano. Kasi buwis buhay yung pagtawid <laughs> kanina eh. Yan, tatawid tayo. Walang tangkay. Para tayo ano, nasa circus.
Gawin mo, tumakbo ka <laughs> para hindi kita abutan. Nice. Hindi pa pala rin magkadikit eh.
Hinukay ko na rin ang para sa poste sa kabila. At nang nahukay, nilagay ang poste at siniksik na ito. Tumawid lang ako sa kabila ulit para naman maayos ang hawakan ng kawayan. Itinapat namin para masukat at pinutol ko na. And then, itinali na namin.
Tapos ito, lalagyan pa namin ng suportang kawayan na gano'n. So dito ako, doon si John Paul. So para mas matibay daw, nilagyan pa ni Sam ng isa doon. And dahil inggitero ako, lalagyan ko rin yung sa aking <laughs> side.
And itry na natin yan. Okay na okay na.
Yun lang para sa video na to. Salamat sa pagsama. Sana hindi na ulit namin gagawin tong <laughs> tulay na to. Pangatlo na to eh. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace.